Mga sumisira kay Maine Mendoza at Alden Richards, umuusok ang ilong dahil sa tagumpay nila. Napakarami na nga ang sumisira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Isa na dito ang mga user sa mga Twitter na alam naman natin na bayaran at mga inggit kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ang isa sa mga Twitter user na galit na galit kay Alden Richards. Ito ang sabi niya, sabihin mo yan directly sa kulto mo. Minsan hindi lang pera at sariling prinsipyo mo ang iniisip mo. Mental health ng fans, isipin mo, hindi pagiging selfish mo. You have no balls. I still commend Maine for doing what is right. I am not a fan anyways, and yes, I have a lot of things to say. Yan nga ang isa sa Twitter na wala daw siyang pakialam kay Maine Mendoza at Alden Richards, pero nagagawa naman niyang mag-comment. Hindi ba't parang katawa-tawa? Kung wala kang pakialam kay Maine Mendoza at Alden Richards, bakit nagbibigay ka pa ng komento? E di ibig sabihin niyan ay pakialamero ka. Nasabi na ni Alden Richards ang gusto niyang sabihin at hindi niyo kailanman masisira ang relasyon ni Maine Mendoza kay Alden Richards. Kaya gano'n na lamang ang panghihimasok nyo sa relasyon nila. Pilit nyo itong binubuwag.
You gotta give me your time, and I gotta keep myself contained,
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Let me love you. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy. No, you need some time before you.